Taas dahil mayaman na po yan, na kumpirmado na po yung makinarya na para po nakipagsugal na lang po yan sa monte. Ha? Kaya po, yan po ay, uh, ha? Tayo po mga mahihirap ay dapat uh, maging matalino, maging uh, makadiyos sa pagpili ng uh, mga iboboto. Kahit nabayaran tayo, tanggapin natin yung binabayad sa atin, pero ang iboto natin yung nasa puso natin, nasa puso natin. Kayo, ayo, katulad po na nangyari doon po sa kay Marcos nung araw, siya po yung nagpa-referendum. Eh nung uh, naghahalalan na, eh binigay sa mga tao yung pera, eh kay Cory, kay Cory Aquino pa rin ang nanalo dahil yun po ay, uh, kasi po eh, kalupitan na ng taong bayan, kalupitan ng mga politiko sa taong bayan pala, yun ang ibig ko sabihin.
Ano po masasabi nyo kay sa anak po ng dating Pangulo na si Noynoy, tatakbo ngayon sa...
Yung dating Pangulo, si Noynoy, eh si Noynoy eh, dapat eh, bawasan niya yung panghingi ng piso dahil masama yun.
Oo.
Kumbaga, naging hindi nakataas yun eh sa kanya. Yung paghingi ng piso sa bawat uh, establishment o sa bawat uh, kalye, ito yun, yung parang sa akin pananaw, ito yung nakasira sa kanya. Dahil imbis na tulungan niya yung mamamayan na nagigikaos sa, sa kabuhayan, eh ito siya pa humingi ng tulong sa mga Pilipinong piso-piso. Diyos Maria Jose, eh anong mangyayari po sa ating pananaw na yan kung sino, assuming na siya ay nanalo sa pangpanguluhan, eh imbis na siya ay ating hinga ng tulong, siya ang hihingi ng tulong sa atin. Ano po ba yung baliktad ang mangyayari? Eh para sa akin eh, nakasama sa kanyang uh, uh, pagtakbo yung piso-pisong uh, ibinabadya niya.
Hawakan mo. Ayan, hawakan mo na. Huwag na pipindutin na.
Uh, o,
Sige sir. Sige sir, tuloy sir.
o, o mukhang sasama ka. At uh, sana, sa pagboto natin nitong eleksyon two thousand ten, eh, isipin natin kung sino yung makakatulong sa atin. Ha? At isipin natin kung sino talaga yung uh, uh, maka-Diyos, Maka Tao, Maka Bayan, hindi makapiso. Pag makapiso, delikado tayo, katulad ng gina, makapera, ibig sabihin ha. Eh, marami pong ganyan, lalo na sa ating lipunang ginagalaw, ginagalawan. Yung mga matatakaw na mga congressman dyan, na mga kompletong makinarya, ha? Kompleto, nagninegosyo yan, paunti-unti, hanggang doon po sa kaliit-liit ang himay-himay ng kalipunan. Ha? Nagninegosyo yan. Ang perang ginagamit, pera, pera ni Juan de la Cruz, mahiya naman kayo dyan, mga congressman. Ang tawag sa inyo, tongressman, hindi congressman, tongressman. Tsaka yung mga senatong, ha? Yung mga konsuhol, ha? Hindi dapat tawagin na konsehal eh, konsuhol. Yung po namang punong bara, punong barang barangay, tawag dyan eh, yung mga manunuba sa barangay natin eh, dapat tawagin punong barang lagay. Ha? May, may fit yan sa paghingi ng mga proyekto. Ha? Ito na naman po, eh, sa kasagsagan ng Ondoy, marami ng kasiraan.
Kunan mo kami, kunan mo kami.
Maraming nasira, ha? Eh, ito si Romy Mumo, siguradong marami naman binigay proyekto sa mga tiwaling mga ahensya ng ating gobyerno. Agawan na naman ng mga proyekto yan. Ako, dinadagsa ng Pampanga ng mga, ng mga proyekto. Ako si Maria Jose. Eh, pera na ni Juan de la Cruz yan. Maawa po tayo. Ha? Awa natin ang pera ni Juan de la Cruz, nanginginig na sa takot. At ngayon eh, ay halos sa uh, talagang kaltasan na, pati kaluluwa ni Juan de la Cruz. Sana uh, manindig ang mga balahibo nyo, yung mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Ha? O, ikaw, Kajun, Kajan, ano masasabi mo dyan sa ating uh, politika sa, sa ngayon?
Politika sa ngayon, uh, madumi, corrupt.
Uh,
Tsaka, pero hindi lahat, hindi ko nila lahat. Uh, sa, sa, sa karamihan, sa mga politiko ngayon, sa nakikita ko, mga corrupt talaga, lalo na yung mga tatakbo. Wala pa masyadong pera, wala pa masyadong naipundar, yan. Kahit sa paghihingi ng piso.
nako.
Diyan pala nakikita na ang resulta ng ng ka- kaban bayan makukuha niya. Dahil babawiin niya yan. Pagkatapos eleksyon kung mananalo yan.
Oo, eh, ako'y nananawagan sa mga kabataan natin na na rehistrado ng botante. Mag-isip po tayo kung sino po iboboto natin. Tayo po'y uh, paglimi-limi natin, pag-aralan natin kung sino talaga yung, yung totoong tao na pwedeng tumulong sa ating bayan. Yan lamang po at magandang gabi po sa inyo lahat. Merry Christmas and Happy New Year po.
Pindutin mo na yun, ano? Ayan, na. YouTube yan mamaya. Tapos bukas.